Guys, ah, ito guys, magano ako ng proven, ano, maghanda. Pakita ko sa inyo guys kung paano pag paghanda sa paninda namin na isaw at saka proven. Ganito lang yan guys. Magpakulo ka ng tubig, tubig sa kawa, tapos i-ano mo yung kuan, yung proven. Kasi hindi pwede na ano, i-direct mo pag tusok-tusok. Kailangan na ano muna, lutuin mo na ang kuan, yung proven. Yung, kasi sariwa yan eh. Hindi pwede yan eh, ano, rekta. Yeah. Maraming pang proseso ito guys. Pagkatapos dito mag ano, magtusok-tusok na naman kami. Ang kahirap ang kuan namin. Hindi madali, pero kasi wala naman kaming ibang kuan paraan. Ah, ito na lang. Ang gawin na lang namin basta para makaano kami guys. Kunting tiis lang. Tiis-tiis lang ito guys. Yan guys ah. Mga abutan ng mga ten minutes guys, pwede na yan. Okay, hintay tayo ha. Hintay tayo. Tingnan nyo guys oh. Ang ginagamit ko, kuan lang guys, yung para makatipid kami sa gasol. Yung kuan lang, sudas guys, sudas. Yan ang ginagamit ko guys. Yan. Ganito lang yan guys oh, sudas. Tingnan nyo, oh, sudas. Yung mga gano, sa furniture yan eh. Tapos, yan. Lapit na ang kumukulo guys. Kunti na lang. Nga four minutes, wala na yan. Ayos na. Ah, hindi makabot. Isang minute, isang minuto lang yan. Kasi, kuha na yan oh. Ganito lang guys ang pag ano, ng pag gawa ng proven guys. Paghanda sa kuan. Tapos, pag ano yan, ma, medyo luto na luto na konti siya. Tama-tama na. Uh, kunin namin yan. Tapos, ilipat namin yan sa lagyan namin ng Hugasan siya guys. Tapos tapos hugas, ah, tusok-tusok na naman kami guys. Yan ang kwan, may sobrang kwan itong trabaho namin guys. Nang parang sa Bisaya pa, kuti kayo guys, kuti. Maraming kwan guys, maraming proseso yan. Pero ayos lang kasi may trabaho naman tayo. Kaysa ano, wala tayong nang-income ng pira araw-araw. Matapos na lang buwan, taon, wala tayong ano, hindi pwede yan kasi may pamilya tayo. Yan, kahit oh, mainit guys, no? Di ba? Init oh. Init pero pira na naman. Mapira yung init, ma magawa na yung pira yan pagka ano, pagka matapos na. Yan. Magtulungan na naman kami yung mga pamilya guys, yung anak ko, yung misis ko. Yan. Wala, hindi na kami makuha ng tao kasi magsaho, magsweldo ka na naman. Kami lang. Ito. Tulungan lang. Tulungan ko na lang, tinulungan ko na lang yung anak ko kasi hindi naman kaya niya kung siya lang. Kahit wala, wala nang ano, kondisyon na ano, bigyan kami pira, wala. Tulong lang yan sa amin. Ang importante na yung anak ko masurvive siya sa mga ano, yung panggastos sa araw-araw nila sa mga anak, sa mga apo namin. Yan kami ang, ganyan kami, ang ganyan ang ugali ko at saka yung misis ko. Pamilya ang kuha namin, pabor. Di ba guys? Tama ba ko guys? Okay, ayos. Salamat. Uh, shout out pala ako sa mga mahilig na kumain ng proven. Uh, mamayang gabi, mag-abot na naman tayo dyan sa kuan, sa pwesto namin. Mga four o'clock, nandiyan na kami. Uh, lapit na. Oh. Yan guys. Uh, salamat. Uh, sa sunod na naman tayo magkita. Edio Paks Channel. Huwag kayo ma mag ano, mag huwag kayo makalimot sa pag-subscribe sa channel ko, Edio Paks. At saka kayo mag mag like and share. Thank you, Edio Paks Channel.